Bumalik siya, ilang months na nagpalabas ng another brand new car. Excited or excited?
Excited!
1 milyon! 2 milyon! 3 milyon! At milyon-milyon palakpak para Brian and Mariel!
Ay, grabe! Pawera!
Palakpak, palakpak, palakpak!
Amazing!
Good morning, Atomic International!
Yay! Finally!
Kiss, kiss, kiss!
Finally, finally, praise God. Anyways, anyhow, good morning everyone. By the way, I'm Mariel.
Yes!
And I'm a former branch manager po, no, dating empleyado. And nakita, na-share yung opportunity na to through Coach Brian, no? So, classmate kami ni Coach Brian nung college.
Wow!
7 years na kami.
7 years na kami!
Wow!
Tagal na.
Amazing!
Sa totoo lang yan, hindi ako naniwala kay Coach Brian na nag-i-start siya. Kasi that time, nasa ibang bansa pa po si Coach Brian noon. So online, hindi ako naniniwala kung magkakaroon ng income o whatsoever. Tama? Sino ba dito yung hindi agad naniwala? Tama? For sure, marami sa atin. Tama? May mga empleyado ba dito dati? Yes! OFW? Yes! Estudyante? Yes! Single? Yes! Anyway. Yes!
Pawera!
Anyways, hanggang sa nakauwi si Coach Brian dito sa Pilipinas, and then nakita ko yung transformation, no? Actually, yung first car niya na sedan na Hyundai Accent, yun yung pinang-hype niya sa akin.
Yes!
Yes, wala pa kasi ako nun sa Hyperloop nung pinalabas niya yung first car niya dito na Hyundai Accent. So, hinipe niya ako nung sinundo niya ako sa trabaho. Sabi ko, kaninong car yung gamit mo na yan? <laughs> Tama? So, nakita ko yung transformation through him. So, sabi ko, why not? I-try ko din itong opportunity na meron tayo. Tama? So, buti na lang, try ko kasi nawalan ako ng trabaho. <laughs> Tama?
Grabe!
Bigla ako nawalan ng work. So, doon mo talaga makikita na hindi permanente yung pagtatrabaho. Tama ba? Yes! Yung pagiging OFW. Tama po ba?
Yes!
Buti na lang, may ganitong klaseng opportunity.
Lakasan mo yung audio nyo. Lakasan. Kasi
Ayan. <laughs> Ayan, ito na yung pinaka. Ayan. Asan na ako? Ayan, so, Asan na?
Nawalan ka ng trabaho.
Ah, ayan, nawalan ako ng trabaho, nakita ko itong opportunity na to, nawalan ako ng work. And then, that time, nag-open yung opportunity sa pag-hub dito sa Bohol last year. Actually, yung pag-hub ko po, saling ket-ket lang ako kasi si Coach Brian talaga yung pinapupunta ni Coach Albert dire sa Bohol. No? Kasi kasama na daw siya sa MCM, kahit hindi pa siya <laughs> MCM noon. So, sa convention, MCM convention. So, sabi namin, out of nowhere lang, bakit kaya hindi ako sumama? Magbohol din ako. So, yung Hyundai Accent na first car niya dito, bumiyahe po kami from Nueva Ecija to Bohol. Land trip po yun for 4 days last year. So, ganun po yung naging istorya. And naalala ko, nagtanong si Coach Albert last time, sino dito yung gusto nang umuwi sa Bohol, umuwi sa bahay nila? To be honest, 3 days pa lang ako sa Bohol, gusto ko nang umuwi. <laughs> Kasi naho-homesick ako, hindi ako sanay na nasa malayo. At the same time, yung language barrier ba? Siyempre, Bisaya, iba yung language. Hindi ko makalimutan, first time kong pumasok sa hub, inilagay ako dun sa mga nagbibisaya, no? Kila Ate Allen. So, na-traumatize ata ako. Umiyak ako, sabi ko, uwi na ako, parang hindi ko kaya. Kinukulit ko talaga si Coach Brian na i-book na lang ako ng flight kahit hindi pa ako nakakapag-flight no? Pero sabi niya sa akin, try mo lang kahit isang buwan. So sabi ko, <laughs> sige, try ko one month. So sabi niya, anong bang gagawin ko dito? Sabi niya, mag-observe ka. Obserbahan mo yung mga kumikita sa hub. So, inobserbahan ko lang sila Coach Talia, sila Coach Leading that time. Sabi ko, sige, observe lang ako, makinig ako sa kanila, i-absorb ko yung meron. And eventually, nakita ko na meron palang potential itong opportunity na to. Tama ba? Sino Sino
Yes!